Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang hindi nga dapat deserve ni Jayson Tatum na maging M V P of the Year. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang meron na nga na pong kumampi sa Los Angeles Lakers. Kagaya nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, kasali pa rin nga po si Jayson Tatum sa top five sa M V P race sunod kina Nikola Jokic, Shai Gilgeous-Alexander, Luka Doncic at si Giannis Antetokounmpo matapos siya mag-average ngayong season ng twenty-six point nine points, eight point one rebounds at four point nine assists sa kanyang forty-seven percent shooting sa field goal. Yes, siya na nga po mga katrops ang isa sa mga dahilan bakit ang Boston Celtics ang itinuturing ngayon bilang top one o best team hindi lang sa Eastern Conference, pati na rin sa buong N B A. Pero sa kabila nga po ng napakagandang performance na ipinapakita nga po nito ngayon, ay may mga N B A analyst nga po nagsabi na hindi nga na po pwede maging M V P ngayong taon si Jayson Tatum since kaya lang naman nga po top one ngayon ng Boston Celtics dahil sa napakalalim nilang lineup. Yes, bukod nga po kay Tatum ay meron pa nga po siyang napakaraming mga magagaling na teammates na naaasahan pagdating sa pagtatala ng puntos, hindi katulad sa ibang mga manlalaro na kasama sa M V P race. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na nga na pong kumampi sa Los Angeles Lakers. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na mismong si Devin Booker na nga po nagsabi na susuportahan nga po niyang Los Angeles Lakers sa magiging laro nito laban sa New Orleans Pelicans. Ngunit hindi lang naman nga po si Booker ang kumakampi na ngayon sa Lakers, bagkus maging ang buong Phoenix Suns at maging si Kevin Durant ay suportado na rin nga po ang Lakers. Sa katunayan, isa nga po ang pagkapanalo ng Lakers sa paraan para makadiretso agad sila sa playoffs. Bukod rin nga po dyan ay kailangan na rin naman nga po nilang maipanalo ang kanilang last game laban sa Minnesota Timberwolves. At bagamat man natalo na nga po nila ang Wolves ng dalawang magkasunod na beses ngayon ay hindi pa rin naman nga po ito magiging madali para sa Phoenix Suns since inaasahan na rin naman nga po na maglalaro na dito si Karl Anthony Towns. Meaning kompletong lineup nga po ng Minnesota Timberwolves ang kanilang makakatapat sa susunod na araw, hindi kagaya sa huli nga po nilang mga bakbakan. Bukod rin nga po dyan mga katrops ay sa loob rin naman nga po ng home court ng Timberwolves gaganapin ang kanilang magiging laro. Kaya malinaw na nga po na dehado dito ang kupunan ng Phoenix Suns na mapapalaban nga po talaga ng husto.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.